Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shoutout sa inyong lahat. At bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Sa sobrang daming benefits ng red dragon fruits, bukod sa magandang pangkulay ng dugo, ay wala kang itatapon kahit balat nito ay talagang kapaki-pakinabang. Kahit na sa shampoo mo ilagay at sa conditioner mo ay talagang napakaganda at napakakintab. Ito ay pakuluan mo yung balat at saka pag ito ay medyo malambot na, kuhanin na ng balat at talagang piga-pigain or i-blend. Kuhanin lang yung katas at ilagay nyo na sa inyong shampoo at sa inyong conditioner. At para sa magandang resulta, ang gamitin nyong tubig ay medyo mainit-init. At kung ito ay lalagay nyo sa inyong conditioner, ay siguraduhin lang na meron kayong uh, pangsuklay sa loob ng banyo para sinusuklay-suklay mga ilang minuto ay pwede nyo nang banlawan at gumamit kayo ng hair dryer para makita nyo talagang straight na straight at makintab na makintab ang inyong buhok. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!